So yan guys, welcome back to my YouTube channel. Yan, bagong ahit tayo, di ba? Yan, nagpaahit ako kanina. Yan guys.
Pati bulbol.
Pati bulbul. <laughs> Joke. Joke wala, hindi bulbul. Guys, yan, nandito ako sa bahay ng tropa ko ngayon. Magpapalipad kami ng guryon na lawin. Tilos yung pakpak niya, maiba naman guys. Titingnan namin kung lilipad. Partida daw, may kompa daw yon, may sapi pa yon guys.
Sapi, si ano, Black Lady.
May sapi. May sapi.
<laughs> Yan.
Bali magpapalipad kami ngayon sa kainitan ng araw. Yan. So maganda-ganda yung araw natin. Yan. Yan, kaya samahan nyo kami magpalipad. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, i-subscribe mo na yan. Please. So yan na sila mga tropa. Yan, mga na magpapalipad ng kanilang guryon.
Game.
Yan.
Tara, nga papalipadain.
So tara, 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 tara guys, samahan nyo kami.
Tara.
Yan, samahan nyo kami sa aming parang. Yan. So yan guys, dumayo si Kuya Franz TV nyo sa tropa nyo, ay sa tropa natin. Yan. Binisita ko yung kanyang lawin na natilos ang pakpak. Yan. So saan tayo dadaan? Yan.
Kaya ba yung mapatakas? Kaya
Yan. Yan yung pispan dito sa amin. Yan, marami ang isda. Yan. Yan. Ah, dyan na ba itatalang yan? Yan, dyan na daw yun itatalang. Ay siya, so dito na lang ako. Yan, dito na lang tayo guys. Yan. Yan, baka malaglag eh. Yan oh. Diyan lang sila nagpapalipad guys. Yan. Bali siya yung lawin na tilos ang pakpak. Yan. Yun na yung pilot. Natakbo na yung pilot. Yan. Yan. Yun! Tinalang na. Asa na? Asa na agad? Ang bilis naman. Asa na agad? Ang bilis. So yun guys. Ang ganda.
Talang lang guys.
Isang talang lang guys. Napakalupit. And guys, yung kanilang guryon. Yan ang kanilang guryon. Yun. Ano siya oh. Lawin na tilos ang pakpak ng Tiaong Quezon. Yan guys. Ah, doon yung piloto natin. Yan. Anong pangalan ng ating piloto?
Kilo, nakalitaw.
Shout out sa'yo! Tropa! Angelo. Yan. Napakatayog ng kanyang bulador ah. Ano, guys, nakikita nyo ba guys? Yan, yan. Yan.
Araw guys, mahirap.
Ang lakas ng sumba niya guys. So bali ang sumba niya film din guys. Yung film nating ibinebenta. Yan. Yan. Oh, ang lakas ng sumba niya guys. Pakatayog.
Dala din eh!
Pakatayog niya guys oh. Yan bali dadalhin yan dito sa ating malapit. Yan. Hindi na ako sumama sa kanya doon. Kasi baka maahasan tayo. Ah, takot ako sa ahas eh. Yan. Tayog na agad niya guys oh. Isang talang lang yung lawin niya.
Luluwas mo kayo lahat.
Yan. So guys, yun, pag gusto nyo magagandang lawin, sa Tiaong lang kayo dumirect. <laughs> PM nyo ako sa account ko. Yan. No, ang lakas ng hangin. Tumatagilid siya. Partida daw guys, may bangkat pa yan. May bangkat yung pakpak niya kasi nabali nung pagbagsak niya, pagbaba niya nabali. So binangkatan daw nila yan.
Lakas din.
Pakatayog. Yan.
Nadutos mo na hanggang sa dulsong. Ha?
Yan.
Lampas na yata yung isang dulsong eh. Yung at...
Ewan, ayan.
O yan guys, siya yung may-ari ng ating saranggolang pinalipad. Yan. So lilipat kami dito. Ang ganda ng pulunan niya guys oh. Ang ganda ng pulunan niya guys. Yan. Gumagawa rin siya ng saranggola guys. Pag gusto niyo gumawa, pwede rin siya. Yan. Yo, binalipad din do, kulay pula oh. Ang tayog ng kulay pula dun oh. Dito guys, pag may nagpalipad ng isa, sabay-sabay na dito sa amin sa Quezon. Yan, bali ito yung kanyang saranggola. Tirik na tirik siya. Ang ganit. Yan. Oh. O sige, ingatan mo lang yung motor ko. Di bali na mabasag yung mukha mo.
Ayan, nawala na. Bang ay na, tumapat na, panalo na yan.
<laughs> Guys, yan o, tapat na.
Nawala na.
Nakatapat siya.
Panalo na.
Ang lupit niyang manlipad guys oh.
Hindi totoo yan.
Nakatapat siya sa tansi niya.
Nawala na.
Bola
Panalo na,
Wala na.
lang yan.
panalo na.
Panalo na.
<laughs> Panalo na, panalo na.
Yan. Panalo na siya sa kintayan guys. Yan, panalo na siya sa kintayan oh. Ang lupit niyang manlipad guys.
Check mo kuya. Otoy.
So ang ganda nung, pati ang ganda nung kanyang pulunan guys oh. Yan, ang ganda ng pulunan niya.
Paano masabi?
So bale, nakakuha na naman tayo ng gagayahin. <laughs> Yan. Gagayahin natin yung pulunan niya guys.
Oo, wala. Tapos tapos eh. Sa ulo na mag-ilay.
Yan.
Sala ka naman isa yung pula.
Tayo ga oh.
Ay, yan.
Ang tayog ng lawin. Ang tawag niyan dito guys sa amin, pagatpat.
Dali na
Pag mga tilos ang pakpak, pagatpat lang. Yan, pagatpat.
Bakit?
Yan. Ang ganda ng pulunan niya eh, oh.
Pinaparami.
May karap na nga dyan dati.
Ha? Ay, lang.
Oh, ang ganda ng pulunan niya guys. Tingnan natin siya pag naglululos. Oh. Ang ganda ng pulunan niya.
Ay, di may harang doon.
Ah, ang ganda pati ng lawin niya. Naiinggit ako sa lawin niya guys. Parang gusto kong alburin. <laughs> Hindi, gagawa na lang tayo ng katulad niya.
Oo, ang ganit pintor oh.
Yan.
Lalo pa yung
Yan oh guys oh. Pakatayog ng goryon niya guys oh.
<laughs> Galing ah.
Oo.
Tayog ng goryon niya. Ang lakas pa ng sumba niya.
First time lang yan lumipad.
Ang ganda ng pulunan. Makaganda yung bulador. Oh.
May bangkas pa yan.
May bangkat pa yung bulador niya. Ang gandang manlipad.
Bola lang yan.
Susum natin guys para makita nyo kung gaano na siya katayog. Yan siya guys oh. Yan oh. Ang ganda niyang manayog guys. Baliktad pa yung hangin dito sa amin sa Tiaong yan.
Pa, di na pala kaya maganda sa ninyo yan oh.
Oo nga eh.
Aray, saranggola.
Kaso malayo tayo dito eh. Yan. Bali dinayo lang natin si tropa para paliparin yung kanyang lawin yan. Buti nakisama yung panahon niya. Maganda-ganda yung panahon natin, mahangin. So anong oras na rito sa atin? Ba't nasa ibang bansa ba tayo? Ang oras na rito ay 2:09 ng hapon. Yan.
Yun na. Gusto salubungin ng ulap.
Yan. <laughs> Gustong salubungan yung ulap yan. Ang kagandahan lang sa lawin guys, pag wala siyang hangin, kan lang siya, palutang-lutang lang siya sa taas. Tapos naikot siya sa tirik niya yun, oh. Ang ganda niyang manlipad. Aalburin ko na yan guys, kaya bukas nasa amin na yan.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Hindi, swap. <laughs> Swap tayo dun sa watawat ko. <laughs> Yan guys, magaling din to guys mga naggawa ng saranggola yan.
Yo,
Yan ang mga gumagawa dito ng saranggola sa kanila sa San Jose.
San iba na?
Bale, kakuan lang siya, kalapit barangay lang namin siya. Bale, tawid ilog sila. Ako, tawid ilog din pag galing sa kanila. Yan, guys.
Yun.
Kaya kung mahilig kayo sa saranggola at gusto nyo makakita ng magagandang saranggola, subscribe na kayo sa channel ko guys. Huwag na kayong mahiya. Pipindutin nyo lang naman yan guys.
Yan din subscribe. Nandito kahapon.
So yan guys, sana nagustuhan nyo yung pagpapalipad namin. So hanggang dito na lang tayo. Yan. Isang talang lang yung saranggola ni kuya. So salamat. Yan. Yan, magbabay na kayo mga tropa. Yan.
Paalam.
Yan, paalam daw.
<laughs>
Yan.
Paalam.
Yan. Yan, ikaw din. Yung si kuya nakaupo. Shout out sa'yo. Ingat ka palagi. <laughs>